Nagkasa ng operasyon ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR sa EDSA Busway. Motorsiklo at isang kotse nagbanggaan dahil sa kanilang pagiging marites habang nagsasagawa ng operasyon ng SAICT. Si Ryan Lesigas sa report. Ryan?
Nako Dayan, muli ngang nagkasa ngayong umaga ng operasyon ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR. Bago mag-alas 6 kanina, Dayan, ang simula ng SAICT ang operasyon sa bahagi ng Ortigas flyover. Makalipas lang ang ilang minuto, sunod-sunod agad ang mga pasaway na motorista ang nabigyan ng violation ticket. Pinakauna na naman sa listahan ng mga single na motorsiklo. Kabilang pa sa nahuli, Dayan, ay isang pulis na pumasok daw sa EDSA Busway. Pero tulad ng mga nakaraang araw, todo tanggi pa rin ang mga ito sa pagdaan sa EDSA Bus Carousel. Bukod sa mga motorsiklo, huli din ang isang red plate na sasakyan. Bahagya namang nagdulot ng traffic, Dayan, ang banggaan na ito ng motorsiklo at isang kotse. Hindi sila nahuli ng SAICT pero dahil sa kanilang pagiging marites kung kaya't nauwi sa disgrasya ang kanilang biyahe. Sa kabuuan, Dayan, ay umabot na sa 12 sasakyan, kabilang na ang 11 motorsiklo ang nabigyan ng violation ticket na may multang 5,000 piso. Isang motor naman ang na-impound dahil sa expired na ang kanyang rehistro. Sa ngayon, Dayan, ay nagpapatuloy pa ang isinasagawang operasyon ng SAICT at ngayon-ngayon lang ay meron na namang nadagdag dalawang ambulansa na walang dalang pasyente ang nabigyan at pinara din ng SAICT. Dayan.
O ingat po sa ating mga motorista at sunod na lamang po tayo sa mga batas para po iwas aberya. Maraming salamat, Ryan Lesigas.